Yun mga kap, magandang araw. Okay, flex ko lang ulit itong ating Kemei Digital Clipper mga kap. Napakaangas, solid na solid. Okay. So, ito yung kanyang reducer, no? Yung kanyang RPM ay pwede mong i-decrease at pwede mong i-increase. Okay? So, mga kap, ayan. So, ito yung pinaka minimum niya, 7,000 RPM. 7.5, 8,000, 8.5, up to 9,000 RPM. Okay? So, discuss lang natin mga kap, para saan ba yun? Okay? Bakit hindi na lang i-maximum? Eh, gusto ko nga malakas yung ano eh, clipper eh, di ba? So, para saan ba yung multi-speed or multi-RPM? Okay? So, basically mga kap, isa sa main function nito is para pwede kang makatipid sa baterya. Okay? Kasi kung mapapansin nyo, habang mas mababa ang RPM, mas tumatagal yung battery niya. Ayan, oh. So, habang nag-i-increase yung iyong RPM, so mas lumalakas siya sa battery. Okay? So, isa yon. Now, mga kap, kung kunyari, ang gugupitan mo eh manipis lang naman ang buhok, 'di ba? So, pwede mong gamitin yung mababang RPM. Okay? So, ito yung pangalawa. So, una, para makatipid sa battery, and then at the same time, kung depende sa kapal o nipis ng buhok, pwede mong i-increase o i-decrease yung gagamitin mo. Kung manipis lang naman, edi pwede mong i-7,000 RPM. Ngayon, kung sobrang kapal, kulot, o edi pwede mong i-maximum to 9,000 RPM. Okay? And then thirdly mga kap, kung anong pwede nyo ring hanapin kung saan kayo comfortable. So meron akong nakitang user nito, sabi niya mas gusto ko 8,000 RPM. So pwede mong hanapin kung saang RPM ka mas comfortable. Okay? So yun mga kap, yun basically ang function ng multi-speed or multi-RPM. Okay? So kung naghahanap kayo ng malupit na clipper mga kap, ito yun, Kemei Digital Clipper. Lever with notches to mga kap. Yan, digital display. And then at the same time, multi-RPM. And then naka-fade blade to mga kap. Yan, oh, kitang-kita nyo, nipis. Oh, ang ganda ipang detail nito. So, yun mga kap, ito ang ating latest offering sa Daddy Barber online store. So kung kailangan nyo nito mga kap, direct message lang. Maraming salamat mga kap.